Rin bilang babaeng punong abala sa sikat na programang Tawag ng Tanghalan, sa mga pelikula at telebisyon na nagsasalita sa wikang Kapampangan. Si Pastora Mateo sa totoong buhay ay mas nakilala rin ng lahat sa mga pangalang Patsy Mateo at Patsy Patotsay. Siya ay isinilang noong 12 ng Abril taong 1916 mula sa lipi ni Ginoo at Ginang Alejandro Mateo ng Lubao, Pampanga, na nagtatrabaho naman sa palengke ng Tondo sa Maynila, lugar din kung saan ginugol ni Patsy ang kanyang kabataan. Nauna na siyang nabansagang lapad ng kanyang mga kalaro dahil na rin sa kanyang pango at malapad na ilong. Sa kabila ng mahigpit na pagbabantay ng kanyang tatay, si Patsy ay meron ding taglay na katigasan ng ulo at walang nakapipigil sa kanya kapag meron siyang nais gawin. 6 na taong gulang siya noon nang minsang magtanghal ang grupo ni Lou Borromeo na